Kailangan ko talagang tulong niya.
Mas mapapabilis tsaka mapapadali yung mga trabaho, yung project kung tutulong kay mister.
Ako po si Rudy A. Lopez, 40 years old, 17 years old na pintor from Baguio City.
Ako naman po si Imelda Camacho, may bahay ni Rudy. 7 taon ko na po siyang tinutulungan bilang pintor.
Hindi ko kasi ay marunong maggumawa ng quotation. Yung misis ko po ang tagagawa ko ng quotation.
Siya kasi yung tagahanap ng kontrakta. Ako naman yung gagawa ng mag-e-encode ng mga kontrata.
Ginagawa ko dito, nagbabantay lang ng mga tao. Tapos yung iba, kaya kanya-kanyang destino ang mga gawa nila. Yan, tayo. Sabi ko, try mo magpintura, matuto ka para sakaling may project ako, ikaw na lang maging labor, ganun.
Imbis na kukuha siya ng ibang tao, ako na lang ang kinuha niya. Nung una, sa ano lang, yung tagalinis lang nila, hanggang sa sinubukan ko na rin yung pag-akyat sa mga scaffolding para magpintura. Siyempre, para hindi siya malugi, tutulungan ko siya. Tapos, tagahatid ng baon nila, ng mga tao niya.
Kapag may nakuha akong kliyente, sinasabi ko yung proseso kung kahit mahal, ako maningil, pero nasa 100% naman yung quality ng pintura. Oo, naranasan ko na lahat yan. Kasi kapag hindi ako gumawa, wala, talo. Bago kami mag-start ng trabaho, sir, ini-meeting ko muna sila. Kapag panalo, meron tayong konting pabuya.
At saka kasi naranasan din niya mamasukan, kaya alam niya yung hirap ng nag-aarawan lang.
Gaano akong kahirap nung arawan ako. Tapos ngayon, parang tumutulong pa rin ako kahit kontraktor na ako. Sa mga nangangarap na maging kontraktor, dapat sana ay konting sipag lang at saka yung mga taong kinukuha niya, alagaan niya para hindi sila iiwan.
Bilang asawa ng isang pintor, andyan yung susuportahan mo siya sa mga bagay na kaya niya.
Sir, proud ako sa asawa ko dahil tinutulungan niya ako kahit ganun yung pag-aaway namin sa paggawa ng quotation.
Siyempre naman proud na proud kasi dito niya kami binuhay eh. Dito niya naibibigay yung mga pangangailangan namin, lalo na yung sa mga anak namin.
Basta importante makatapos sila sa pag-aaral. Yun lang naman hinihingi ko sa kanila.
Bukod sa ma-provide namin yung araw-araw na pangangailangan nila, kahit papaano may marating din sila, mahigitan nila yung mga ginagawa namin.